Assalamualaikum sa lahat ng mga kapatid at magandang magandang umaga naman sa lahat ng ating mga kadumagat sa anumang sulok ng mundo. Kumusta po ang lahat yan? So mga kapatid, mga kadumagat, ngayon lulutuin na po natin yung ating huli kahapon, no? Fish. Yan po. Yan, linisin muna natin. At prito ka ngayon. Piprituhin po natin mga kadumagat. So bago yan, linisin muna natin. Wala naman tayo magawa at wala ring ulam, kaya uulamin ka ngayon. Uulamin, Elias13 TV. Kaya mga kapatid, mga kadumagat, samahan niyo po ako sa aking pagluluto. Iluluto ko ang aking huli na queenfish kahapon. So yun na po mga kadumagat, no? Ang ating ano, kasi yung ano, may technique dito eh. Paano, kasi matigas yung balat nito. Kaya ginagawa ko mga kapatid, mga dumagat, ay inano ko muna. Parang kakaliskisan din. Tanggalin lang yung kunting kaliskis niya. Yan. Yan po. Parang kiskisin mo lang siya. Ayan po. Yan. Kasi parang buhangin yung pag kinain mo eh. Yung, ano, pag hindi mo kiskisin yung balat nito. Yan po, no? Yan lang po, magkiskis niya. Yan po, wow, magkaliskis na siya. Kasi, ano yan, pag mabuhangin. Oh, hugasan natin. Yan na po. So, tanggalin na natin yung ano, yung buntot at yung palikpik gamit yung gunting natin, mga kadumagat.
Madulas eh. Ganyan lang kasimple, no? Yan. At yung Queenfish mga kadumagat, napakatalas yung ano nito. Eh. Kaya pag kayo naglinis nito, kunting ingat-ingat lang. Ito, oh, talas yan. Masakit yan pag nakatinik. Madulas ka eh. Parang ayaw magpaluto ay. Oh. Tanggalin nyo ito. Kasi ano, tinik yan. Buntot. Tigas. Putol rin kita. Mga kapatid, mga dumagat, malinis lang yung ating ano. Mayroon pa rin. Ayun. Na. Kung gagawin natin, ipipili po natin, no? Para madaling iprito. Ayan na po, oh. Pili natin. Ayan mga kapatid, no? Ipipili natin. So, kaso lang, medyo matalas yung ano natin. Matalas yung aking kutsilyo. Hirap naman. Kaya pa yung ito na lang. Pagtiyagaan. So daw pag may tiyaga, may linaga, sabi nila. Mga kadumagat, di ba? Yan.
Hirap po naman. Talas to kasi parang lagari to mga kadumagat. Yan na po. Wala na naman. Yan, ganyan na po, no? Prituhin natin ito. Tapos, yung buto-buto ay ating paksiw. Paksiw kita. Ito yung gusto ko sa queenfish mga kadumagat. Maliit lang. Ito tulad yung nahuhuli natin dati na malalaki. Tigas na yan. Ayaw ko na. Kapag nakahuli ako nun, pinamimigay ko. Kaya mga kapatid, abangan nyo pag may queenfish na malaki. Ibigay ko sa inyo, inshallah. Sunod fishing natin. Yan, tanggalin yung hasang para ating ipaksiw. Sarap dito sa paksiw mga kadumagat. Ayan na, no?
Yan, pang paksiw. Pang paksiw natin. Kaya kaya ng ating gunting yan. Talas ng gunting ito, mga kadumagat. Ayan na po. At ito naman, pang prito natin. So maraming pag ano, sweet and sour, sarsyado, escabeche, ah. Pero sa akin, pre-prituhin ko lang ito ngayon. Kasi may pasok po tayo, wala tayong time, mga kadumagat. Yan po, no? Nga, yan na nga. So, mga kadumagat, ito yung pang-prito natin, no? Lagyan natin asin. Po. Sarap daw pinikilaw tong lapis na to, hindi ko pa natikman.
Yan. Tatama rin tayo mamaya. Isabay na rin natin prito tong mga ano. Sabay na lang. Ating mga buto. Sayang din naman itapon eh. Yan. Ayan na. Ayan na. Mga kadumagat. Ayan na. Ayan na. Prito na si lapis. Ah. Prito ka ngayon. Ayan na po. Prito, ready to cook na. Yan. So, ganun lang po kadali, mga kadumagat, no? Ganun lang po kadali maglinis ng lapis. <laughs> Lapis lang, katapat niyan. Prituin na natin. At para maulam na, pananghalian bago tayo pumasok sa trabaho. Ayan na po. Ano natin yung kalan. Yan. Tayo lang po natin minute, no? Ayan natin yung mantika natin. Pritong huli na lapis. Init-init na yung ating mantika yung kawali. Lagay na natin ng mantika. Yan. Prito na yan. Yan na mga kadumagat. Mainit na yung ating mantika. Ilagay na natin yung ating lapis na isda. Ayan, bismillah. Bah, matalsik ah. Ba't ka tumatalsik? <laughs> Nakakatakot. Ba't ka tumalsik? Bismillah. Ay, ito na. Takbo, Elias, takbo. Kulit mo ha. Namamaso ka ha.
Kamay na nga lang. Ayan na po, mga kadumagat, ang ating lapis na nahuli kahapon. Yan. Good items yan, mga kadumagat. Mga kadumagat, baliktarin na natin. Ayan o, sarap ng pagkaluto oh. Yun oh, mashallah oh. Sarap siguro ihalo sa gulay ito. Ay, gulay-gulay. Ulamin na yan agad. Yan, mga kadumagat. Lagay ko na yung ulo. Ano? Laki ulo. Sama-sama na yan. Yan, mga kadumagat, luto na yan. Luto na. Oh, diba? Sarap. Lemon lang at toyo ang katapat. Mashallah. Yan, mga kadumagat. Sasala na tayo. Ngayon yung ulo, tira muna natin yung ulo at kaya natin yung mga buto-buto, no? Tinik. Tinik ba yun? Buto-buto. Pag karne pala, buto-buto. Pag isda, tinik, no? Para sa Elias13 TV, matinik sa lapis. Mashallah. Boy lapis.
Yan. Ayos na yan. Ging, ging! Kita, konti, konti. Na, mga kadumagat, baliktarin natin yung ulo. Ayun, oh, malutong. Mashallah. Malutong ang ulo. Ulo ng lapis. Ay pa. Yun. Ay pa pabaliktad eh. Hey. Allahu Akbar. Oh, mantika to. Talsik. Yan, malapit na yan. At tayo makakain na ng pananghalian. Mga kadumagat, luto na yan. Ayan, luto na. Tayo nakalan.
Ayan na po mga kadumagat, no? Ang ating pritong huling lapis. Yan yung lapis natin, no? Queenfish. Yan. So yun na po mga kadumagat. Tapos na po tayo nagluto ng ating pritong huling lapis natin kahapon, no? So maraming maraming salamat po sa lahat ng susuporta sa ating channel. At para po sa mga baguhan, ay huwag pong kaligtaan mag-subscribe at pindutin ang notification bell para magiging updated po tayo sa lahat ng ating video na i-upload dito sa YouTube, no? At pakibisita na rin po ang ating FB page, Elias13 TV. Yan po. So, thank you for watching. Hanggang sa muli. Bye-bye.